Sino ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesukristo na sinasabing ang maglilibing sa mga patay ay kapwa din mga patay? Sa Mateo eight twenty-one ay mababasa natin na ang isa sa kanyang mga alagad ay nagpaalam sa kanya upang ilibing ang kanyang ama na mayapa na. Subalit, sumagot ang ating Panginoon at ang sabi niya ay, sumunod ka sa akin, hayaan mo na ang patay ay ilibing ng kanilang mga patay. Sa pagkakataon ngang ito ay nais ituro ng Panginoon na dapat unahin pa rin ang Diyos gaano man kabigat ang ating pinagdadaanan. At sino naman ang patay na tinutukoy ng Panginoon na maglilibing sa kanilang kapwa patay? Sinasabi nga sa unang Timoteo five six na ang taong nagpapakabuyo sa kalayawan, bagamat buhay, ay itinuturing na patay. Sinasabi rin sa Santiago two seventeen na ang pananampalatayang walang gawa o walang kalakip na gawa ay patay sa kanyang sarili. Ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesukristo na mga patay na maglilibing sa kanyang kapwa patay ay mga taong hindi sumasampalataya o naglilingkod sa Diyos.